Hello mga kaibigan. Kumusta? Kumusta kayong lahat? Sige, sige, baba. Ayan. Dito na naman kami ni Bunso. Kasama ko na naman siya. Kasi papacheck up ko siya. Para maresetahan ng kanyang ano, gamot. Kasi sinumpong sa ano, sinumpong sa asthma. So, ayan. Naglalakad kami papuntang highway. Ayan. Ay, wow. Nagsimula na pala. Ayan. Nagsimula na yung store ng isang kapitbahay. Ayan. Dito na kami sa kalsada. Ayan. Ano, oh, kita mo tayo basa-basa. So, ayan. Dito na kami sa highway. Maghihintay kami ng sasakyan. Kundi mahirap na naman sumakay. <laughs> Anak, ipa-check up! Abang ko ipa-check up? Ayan, meron si daddy niya dito. Sa kalsada. Ayun, oh! Ayun, oh, di mo nakita. <laughs> So, ayan, dito na kami mga kaibigan sa ospital. Punta kami sa Pidya. Ay, ano ba yun? Ito ba yun? Ano ba yung O P D? Ay, dito pala yung Pidya. Nakalimutan ko na tuloy. <laughs> Hinahanap ko yung Pidya. Dito pala. Ayan, maghihintay kami ni Chilo. Dito na kami sa Pidya.
<laughs> So, ayan. Nakalabas na kami ni Jello. Saglitan lang yung check-up niya. Kasi kunti lang naman yung mga bata na pinapa-check up ngayon. Pero yung pangmatanda na check up ngayon, uh, sinarado na. Sinarado na yung number. Kasi maraming nagpa-check up. So, yan, pauwi na kami mga kaibigan. Pero dadaan muna kami sa pharmacy kasi bibili kami ng kanyang gamot. Ayan, ito may ayan. Dito na kami sa pharmacy. Ito na kami mga kaibigan sa bahay ulit. Ayan. Ni ayaw magpakita ng mukha si Jilay. <laughs> Ayan. Naglakad na lang kaming pauwi kaya medyo ano, napagod. Kasi ang hirap sumakay pag ano kasi. Lalo pag uh, maraming mga tao sa labas. Ayan, nag-aagawan ng sasakyan, lalo sa taxi. <laughs> Ayan. <laughs> Bakit ayaw mo pakita mukha? Oh, pakita mo ah, para makita ka ng ano, mga minamahal na viewers. So, ayan mga kaibigan, maraming salamat ulit sa inyong panonood. <laughs> Kaya nagpapasalamat ulit ako sa mga viewers, sa mga subscriber. At yan. <laughs> Sige, pakita mo yung mukha mo ah, kasi magbabay ka na, babay na. Babay na, i-off ko na. Sige na. So, ayan. Bye-bye na mga kaibigan. God bless. Thank you for watching.